Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. At dahil ngayong araw na to ay baha sa buong Guiguinto, Bulacan, ay hindi ko po magagamit ang aking motor para pumasok sa trabaho. So ngayong araw na ito ay magko-commute tayo. Samahan niyo ako guys. So ito na nga, sumakay na ako ng jeep. Ayan. So pagsakay ko ng jeep, nagbayad po ako ng 8 pesos pero 12 pesos na pala ang minimum fare. <laughs> So, nakakatuwa kasi hindi na ako nagsumasakay ng jeep eh. Hindi ko na alam yung magkano pamasahe sa jeep. So ito na nga guys, nandito na tayo ngayon sa Tabang, sa ilalim ng tulay kung saan po tayo mag-aabang ng bus papalabas po ng Maynila. So after a minute, so ay dumating na yung bus. So ayan na, sasakay na tayo sa bus. So ito na nga guys, at nasa loob na tayo ng bus. Ito po, yan ang NLEX po, nasa NLEX po tayo. So ang ganda ng panahon ngayong araw na ito, pero baha pa rin po sa daan. So ito na nga, after 30 minutes na biyahe, yan. So andito na tayo ngayon, nakarating na tayo sa NLEX na, malapit na tayo dito sa LRT. So pagbaba ko guys ng bus ay sumakay na ako ng jeep. Ayan, so nagbayad na naman tayo ng 12 pesos. So ito naman po hanggang Kalaw. So ito na, pagdating po sa Kalaw ay nag-alay lakad po tayo guys. Yan, so nakakapagod. So tama lang yan, may exercise tayo. So ito nga, nakita ko may nagkakagulo dito sa Kalaw sa kung saan nakatambay yung napakaraming seaman po. So ayan, tinignan ko kung ano itong pinagkakaguluhan nila. So ano kaya guys, tignan natin guys, tara lapitan natin. So ito na nga, ayan, meron nagpapapasin ng dama. So ayan, so bumalik na naman sila. So ito na sila, maraming seaman po ang nanonood. Yan, so pwede kayong makisolve dyan ng dama. So ito pa isang pinagkakaguluhan guys, ito chess naman siya. Yan, so sa mga mahilig mag-chess dyan, pwede kayong pumunta dito sa Kalaw. Yan, so nagpapa-solve sila ng puzzle. So tataya ka ngayon, kung nanalo ka, kung magkano taya mo, yan, yan ang mapapanalunan mo. So tinignan ko yung puzzle guys, mahirap. So dahil sa hindi ko alam kung ano yung sagot dito sa puzzle na to at malilate na ako, syempre umalis na ako at iyan po, diretso na ako papasok sa aking trabaho. So after ng ilang minutong lakaran ay ito na at nakarating na tayo dito sa ating trabaho dito sa Manila Ocean Park. So ayan na. So makikita nyo, ayan na ang Stairway to Heaven to Manila Ocean Park. Yan. So at ito na nga, after ng duty, so alay lakad na naman tayo pauwi guys.
Ayan, so naglalakad ako dito ngayon dito sa Kalaw pa rin po. Ayan, so ayan ako. Ayan, cute na cute. <laughs> Kahit hulas. So ayan, papunta tayo ngayon sa LRT station yan, sa United Nations. At ito nga, paakyat na tayo sa hagdanan. Yan, medyo madulas kasi po umulan. Yan, so dahil mahigpit sa LRT, kailangan natin magsuot ng face mask. At ayan na, after ko bumili ng ticket, ayan, so guys, ang pamasahe nga pala ng LRT ngayon is 20 pesos mula sa United Nations. Ayan, hanggang Monumento po. So ito na yung LRT, sasakay na tayo guys. Ayan. So ayan, hindi ko napansin, dito pala ako sa lugar ng mga babae. So bawal tayo dyan guys. Doon tayo sa bandang likuran. Ayan na, at nakasakay na tayo sa LRT. Ayan. So hanggang Monumento yan guys. So ito na nga, pagdating sa Monumento, ayan, Monumento na to. Sasakay tayo ng bus dito sa Victory Liner naman po. Yan, pabalik sa Tabang dito sa amin sa Bulacan. At ito na nga, pagbaba ng bus ay jeep na naman po pabalik dito sa aming bahay. So ayan na, konting kembot na lang guys. At nandito na tayo sa aking bahay at makakapagpahinga na. Ayan, dahil sa pagod. O, ayan na nga, andito na tayo sa bahay at kasama ko ng aking alagang si Mokang. Si Mokang, the Blackie Mokang. So ayun na nga guys, maraming salamat.